Mga ka-fishda, ayan, update sa pond natin ngayon. Magpapalit po tayo ng tubig. Oh, yan oh, dyan natin pinapalabas. Yung ano natin, ito lang yung lock natin mga madams ko. So, ito, pagka i-close natin, ganun lang. So, ball valve lang to mga madam na size four. Size four na ball valve para hindi ako mahirapan mag magsara at saka magbukas ng ano natin. Ayan, dun siya lumalabas oh. Ayan siya mga madams ko. Papalit tayo ng tubig kasi mataas yung nitrite at saka nitrate ng tubig natin. Pero nung chinek ko po yung ammonia, wala po siyang ammonia. Nasa zero. At saka yung kanyang P H, yung kanyang acidity ay mababa. So ang problema sa kanya, napansin ko is mataas ang nitrite at saka nitrate and suggest to uh, ano na, change water. So sinearch ko kay Google kung ano yung sanhi ng nitrite at saka nitrate kasi okay man yung ammonia niya. Kung sabi doon, kino-convert daw ng bacteria yung ammonia into nitrite at saka nitrate. Ewan ko kung tama yung pagkakaintindi ko mga madams ha. Ayan ha. Or isang cause din yung mga hindi nakain ng mga feeds nila. Yun. So because of the feeds din na hindi nakukonsume ng mga isda. So yun siguro. Ayan. Yan yung mga isda natin mga madams oh. Oh. Ayan. So yung iba nasa ilalim din. Umiikot sila sa tubig sa ano sa aeration natin. So siguro pagka may budget na ulit mga madams ko, magdadagdag pa kami ng isang aerator, aerator diyan naman ilalagay at saka doon. Kasi habang lumalaki sila, kulang yung aeration natin eh. Yun yung isa sa mga evaluation ko. Ayan. Although malakas naman yung hangin. Ayan, malakas naman siya. Pero marami kasi sila, nasa two thousand plus kasi yung isda natin. So yung isda natin, ano na sila? Sa thirteen, magto two months na sila sa atin. Ayan, yung ating mga isda. So, so far, yung naano ko dito na mortality natin, yung because of overfeeding. So, yun yung isa. O, kasi hindi pa natin natatansya yung eksaktong pagpapakain, yung eksaktong dami ng feeds. Kasi habang may kumakain, ayun, nagbibigay tayo. So, dapat pala, ano, uh, ano natin, itansya din natin yung dami ng kanilang pagkain. So, five times a day. So, dapat three times a day na lang daw yung pagpapakain ng isda natin. Ayan mga madams, oh. So, yung pond natin ay nasa three by five po ito. Uh, three po yung lapad, ang haba po niya ay nasa five meters. Tapos, naka-oval shape po siya. Ayan, naka-oval shape. Ayan, mga madams ko. Okay? Yan muna yung update natin ngayon sa ating isda, mga ka-fishda. Tingnan nyo, oh. Yan sila, oh. Dami nilang tingnan, no? Yun lang muna. Bye-bye!